So for today's video mga boss, konting tips at kung paano na rin kalasin at linisin yung U-box at engine ng Honda Click natin. So ayan. Yan yung mga part na yan. Diyan may tornilyo, may mga tornilyo sa part na yan. Yan. Lilinisin natin yung ilalim yan, okay? So ito, yung mga isa sa mga tornilyo. Yan, pangalawa, pangatlo, pang-apat. Yan, tas yung sa compartment, yan, may tatlong tornilyo. Ayan, yan. Yan lang yung mga kailangan tanggalin. Luwagan mabuti yung mga tornilyo at tanggalin. Tapos, unahin natin tanggalin yung support nito. Yan, yung tank cover. After nung tank cover, yung U-box naman, alisin mo lang yung tatlong tornilyo dito yan sa compartment. So, ayan, tatlo yan. Tapos, ito, bago mo iangat, check mo muna tong part na to. Baka mahila mo yung clip. May kailangan kay unclip. Yan, sungkitin mo lang. Yan, kasi yung wire yan eh. Wire nung sa fuel pump. Kaya ingatan mo maigi yan. Huwag mo hilain, huwag mo puwersahin. Ayan, hanggang sa matanggal, ayusin mo lang siya. And may tamang posisyon ng wire para hindi mahila. So, ayan. Ganyan lang siya kadaling matanggal. Ayan, tapos tsaka may tabi sa tamang lalagyan, syempre. Ayan, pagkatapos mo tanggalin, bubungad na sa'yo yung makina. Yan yung engine natin. Ayan, tapos yung <laughs> tangke na wow. Yun, sobrang alikabok, di ba? So, panoorin nyo paano natin siya lilinisin maigi nang hindi madadamage. Itong part na to, yung bandang part ng tangke, hindi ko siya babasain ng tubig. Kasi baka may part na ma-damage ng tubig. Kaya, yan, in-sprayan ko na lang siya nung gamit ko, yung quickwax. Mamaya papakita ko sa inyo. Para mas safe. Kasi ito yung part na sa may gasolina, mamaya maghalo pa yung tubig, di ba? So, ayan. Waterless yung ibabaw.
Yan, para mas safe. Yan, punas, quickwax. Tapos, detalyehin natin maigi. Yan, yung mga part na yan. Yung mga hindi kaya ng basahan, in-sprayan ko ulit. Tsaka ako gagamitan ng toothbrush. Yan. Para makita nyo, ayan. Is-S, punas, tsaka para tanggal alikabok, sure yan. Hindi pa madadamage ng tubig, kaya mas pinili kong hindi tubigan. See? Okay, di ba? Kintab. Ngayon, yung makina naman na part, ito yung pwedeng basahin. Yan, yan yung gamit natin, yung sabon. Tsaka, yan, hose tubig. Hindi mo kailangan masyado malakas na pressure. Yung katamtaman tubig, pwede na. Kung wala ka namang hose, buhos-buhos lang, okay lang din. So, ayan, ingatan mo lang yung mga part, tsaka make sure na pababa yung tubig. Mamaya, para hindi rin pasukan yung mga dapat. Ayan, sabon lang, sabon. Is-isin mo yung kaya mo linisin. Yan, tsaka mo banlawan. Di ba? Tapos, hayaan mo na lang siya matuyo. Ayan. After kong patuyuin, ngayon, pupunasan ko naman siya at i-sprayan ng quickwax. Yan. Maganda rin na nilalagyan mo siya ng ganyang klaseng pang-maintain niya. Katulad niyang quickwax, sample na lang. Yan, yung quickwax. Oh. So, yan. Punasan mo yung mga part na hindi na basa ng tubig. Tsaka yan. Yung quickwax kasi, para ma-protect. Para hindi agad kalawangin yung mga part na nabasa ng tubig. So, ayan. Parang sa katawan ng tao, malolotionan din siya. Tsaka mas maganda tignan, di ba? O yan, okay. Yan. Yan na po. Yan na po yung makina natin kanina. Mukha na siyang makina ulit. See? Yan. Yan. Hanggat kaya natin ilapitan yan. Oops. Wala na alikabok. Makinis na. So, ayos. Diba? Ayan. Ang linis. Mukha na siyang bago ulit. Diba? Simpleng linis lang. So, ngayon, paandarin naman natin. Ha? Subukan natin paandarin ko andar ba yung ginawa natin. Yon, umandar. Suwabe. Okay, umaandar. Ayos, ayos.
Ayan. O, pakinggan mo. Diba? Umaandar. Basta make sure na tuyo lang yung mga dapat na tuyo. Ayan, wag mong paandarin ng basa kasi baka mag-ground. Pogi. Ayos na, ayos. Ay, thank you, Quickwax. Ayos. Laking tulong. Test drive.